So, good morning, good morning. At tayo ngayon ay <clears throat> maaga tayong nagising uli at tayo ay pupunta uli sa tabing dagat at bibisitahin ko uli ang kung ano nang itsura uli ng dagat. Dahil kahapon po nagpunta ako, ang dami pong basura. Baka nadagdagan na naman po. Good morning po sa inyo dyan. Good morning. Aw, dami na naman mga basura. Daming basura na naman. Naku po. Iba ang kulay ng dagat. Kadumi ng dagat ngayon, guys. Kulay chocolate. <laughs> Naku po. Ang daming ba oh, dumi ng dagat. Kulay ba tsokolate. Oh guys, tingnan nyo, papakita ko po sa inyo. Naman pong basura. Oh, yan, oh, ang dami na naman. Ah, guys, oh, dumi. Ito po yung guys, yung nililinis po namin, oh, wala. Walang magawa po, linis po namin pag po nagbabagyuhan. Yan guys, ang dami na naman pong, ito po yung resort na pinagtatrabaho ko guys, oh. Pero ito po yung, ang dami na naman po na nililinis po namin, yan. <clears throat> Ah, dami na naman po namin lilinisin sa Biyernes, guys. Guys, tingnan niyo po ang kulay po ng dagat. Kulay chocolate. Yan, siya po ay matagal na uli pong makakalaot po guys dito ang mga may mga bangka. Dahil po nga po sa ganitong kulay ng dagat at ito po ay madami pa po basura sa mga ila-ilalalim. Ang dumi po ng kulay ng dagat, oh. Kulay chocolate. Iba po guys. Ay, umaambon na ako yung iba. Oh, rin namang ambon na are. Kung kailan ako nagla-live, nagba-vlog. Iba po, oh. Dumi ng dagat. Babasa ang aking cellphone. Diba po guys, ang dumi, oh. Ayan po, dati nalinis na po yan ng mga ano, yung mga naglilinis din dito sa dagat, mga biskita. Eh, ngayon po, napakadumi na. Ulay! Go!
Ang dami na naman namin kalaykayan nito guys. Uuwi na po ako guys at ang aking cellphone po ay nababasa. Ako ay wala pong lagayan ng cellphone at nalakas pang ulan. Baka po masira po ang aking cellphone. Bigay lang ng mababait. Mababait na puso ang aking mga kaibigan dyan. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan.
Kasi talagang tupa.
Ha?
Talagang tinapos ko na eh. Sa dami, sa dami na huwag rin. Walis nga rin.
<laughs> Oo nga eh.
Ay, tanggal ang walis ni Leroy. Wasak yan.
Oh, lakas po ng hangin po guys.
Pero ang diskarte din eh, isang bunton na lang.
Oo, isang buntunan na lang.
Para isang silab lang.
Oo. Ay, pag pinagdamihan mo, hindi, kahit mga ilan. Pero masyado dami.
Sa dami niyo lang yun.
Ay, wala, hindi naman inabot yung panibago, yung sa panibago.
Abali, si bunton din eh, bunton lang, wala kauhaan yan. Dapat isang bunton lang.
Kung marunong, kung marunong naglilinis, ay kung hindi marunong, basta lalinis.
Kaya, dapat talaga, alay kay na. Alay kay talaga yan.
Opo. Kahit pa yan, eh, ano, yung ganyan, eh kung ang naglilinis, eh maganda maglinis, kahit pa yan, eh madaming buntong-bunton.
Ang dami lupot mo, pag na, no, naikot-ikot.
Kaya nga. Ay sa layo-layo din ba naman ng ano, oh, kanilang inaano. Hindi mapapag-isang ano yan, buntong. Tagal na naman yan makakalaot. Ano kay Petra?
Oo. Eh, baka hindi magaling kung hindi darating yung along bagyo.
Dumi ng dagat ah. Mm.
At kung dumating, hindi magtatagal pa nga. Ah. Sa panahon ito, pagka mayroong magbibigay dyan ng mga uh, bigas-bigas, hindi ba rin pipilahan niya.
<laughs>
Ito ba'y wala doon ba yan? Wala na may bigay na mga yung mga maglalaban ng mayor. Siyempre, ito ko nabuto eh. Wala, wala pa, wala pa balita.
So guys,
Siyempre, ang tao mo, pwede pumunta doon.
lakas po ng hangin po. Ang lakas ng hangin. <clears throat>
Siyempre, mga bigayan nga lang. Pero pag may mga mayor, siyempre wala tayo kita ng ilaw. Pero pag may mga nang wala na, hindi.
Madaming basura sa harapan namin doon na.
Bakit?
Dahil puta na, dahon na kalamyas!
Ay, kaila Kuya Japper. Ah. Daw ng kalamyas ng puno doon.
Ha?
Tinakoy.
Kaya,
Itim lang yan.
hindi ka bato sa tapaw.
Ang dilim ng
Oh, hindi naman.
Itim na sa maitim na yan. Oo, hindi pa ko.
ang dilim ng karagatan. Sobrang dilim, oh, di ba? Ah.
Pera na naman ng mga tukon dyan. Malamba.
Okay.
Dulo na naman yan. At saka ng mga bilan. Ano naman yan ni Pare Pitat.
Kaya tayo ay pauwi na. Ang lakas ng ulan, ah.
Bali kung ano ang puntahan ko, eh, na gawa ko.
Ang lakas ng ulan. Tayo uuwi na. Tayo ay nag vlog laang para tayo ay may ma-upload, guys. <clears throat> Napakadumi po ng dagat, guys. Kulay chocolate po. Yan, napaka <clears throat> madami na naman ditong kin ano ng bagyo. Dami rin uling mga basura na naman, guys. Ako guys po ay uuwi na yan. Good morning po. Pauwi na po ako sa amin at ako po ay nakapag vlog na po. So, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye!